The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Petisyon para pigilan ang pagdinig ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte inihain na sa Korte Suprema.
Senate Minority Leader iginiit na mandato ng Senado na simulan agad ang paglilitis laban kay V P Sara.
Senador Koko Pimentel naman sumulat sa dele, uh, liderato ng Senado para umpisa na ang impeachment trial.
C I D G Chief Torre nanindigang hindi utos ng Malacañang o Senado ang isinampang kaso laban kay dating Pangulong Duterte.
Ang B I R naman mga kabrigada aminadong hindi na-monitor ng maayos kung nagbabayad ba ng tamang buwis ang mga social media influencers.
At ang P N P tiniyak ang kahandaan para sa mga idaraos na aktibidad sa People Power Anniversary.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes, Kabrigada, February eighteenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, Mindanaon lawyers naghain ho ng petisyon sa Korte Suprema laban sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang detalye mula kay Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, naghain ng petisyon sa Korte Suprema ngayong araw ang grupo ng mga Mindanaoan lawyers para kwestiyonin ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa petition for certiorari and prohibition na inihain sa Korte Suprema, hinihiling ng mga abogado na mag-issue ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction ang kataas-taasang hukuman upang atasan ng Senado na itigil ang pag-usad ng impeachment dahil sa umano'y depektibong articles of impeachment.
Paliwanag ng mga abogado, procedurally defective, constitutionally infirm at jurisdictionally void ang impeachment process laban sa bise. Kabilang sa mga petitioner ay sina Attorney Isla- Israelito Torreon, Attorney Martin Delgra, Attorney James Reserva at Attorney Hilary Olga Reserva. Habang kabilang naman sa mga respondents ng petisyon, ang Kamara na kinatawan ni House Speaker Martin Romualdez at Senado na kinatawan ni Senate President Francis Escudero. February five nang mapatalsik si V P Duterte sa Kamara matapos makakuha ng mahigit dalawang daang lagda mula sa mga mambabatas na pabor sa impeachment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Senate Minority Leader iginiit na mandato ng Senado na simulan agad ang paglilitis laban kay V P Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpadala ng mensahe si Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Senate President Chiz Escudero na nagpapaliwanag sa salitang forthwith na nakalagay sa konstitusyon. Ayon kay Pimentel, kung isasalin sa wikang Ingles o Filipino ang kahulugan ng forthwith, ang ibig sabihin lang nito ay agad, dagli o di kaya karaka-raka. Kasunod nito, sinabi ni Pimentel na malinaw na nitong pinapakita na isa sa mandato ng Senado ang mag-convene agad bilang impeachment court kung umabot man ang articles of impeachment sa kanila mula sa Kamara. Kaugnay nito, iginiit naman ng senador na mahalagang makapag-convene agad sila bilang impeachment court upang masimulan na nga ang paglitis kay Vice President Sara Duterte. Maaalala, nito mga nakaraang linggo ay naitransmit na ni House Secretary General Reginald Velasco sa Senado ang articles of impeachment kay Senate Secretary Attorney Renato Bantug. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, nanindigan ngayon si P N P Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre the third sa mga isinampang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maalalang kahapon nang kumpirmahin niyang nga nagkaso sila ng inciting to sedition at unlawful utterances laban kay Duterte na nag-ugat sa mga naging banta nito sa mga senador sa isang campaign rally. Sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay Torre, idiniin nitong hindi na pwede pang pa-joke-joke sa panahon ngayon.
Hindi raw kasi biro-biro ang mga utos na pagpatay lalo na't papano raw kung totohanin ito. Anya, kung dati ay umuubra ito sa Administrasyong Duterte, nasa bagong Pilipinas na raw tayo at hindi na maaring magbitaw ng mabigat na pahayag at kinabukasan ay sasabihin mong biro lang pala ito.
Sa atin lang naman na ninormalize yan eh. Kaya ngayon, bagong Pilipinas na, ibalik natin sa katinuan, ibalik natin ang decency sa bansang ito.
Mm-hmm.
Hindi pwedeng ang lahat na lang ay dinadaan sa pagbabarako at da- lahat na lang ay dinadaan sa salitang kanto ba? Hindi yun.
Oo.
It's not being educated. It's not being, it's not being civil.
Samantala mga kabrigada, sinabi pa ni Torre na bukas sila sakali mang merong mga senador na lumapit sa kanila para sa kaso. Sa ngayon daw, tatayo ang kanilang kaso kahit na hindi lum- o lumapit ang mga pinagbabantaang senador sa kanila.
Hindi na namin kailangan na makipag-ugnayan sa kanila. Pero of course, kung makipag-ugnayan ang mga senador at sila ay magsasabi na mag-cooperate sa pagsasampa ng kaso, mm-hmm. well, they're most welcome to come to C I D G.
Mm-hmm.
Sa huli, nilinaw pa ni Torre na hindi utos ng Malacañang or ng Senado or maging sino man ang isinampa nilang kaso.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, muling binanggit ni COMELEC Chairperson George Garcia na wala sa batas ang pagbabawal laban sa negative campaigning. Ito'y sa gitna ng batuhan ng mga maiinit na akusasyon sa mga kumakandidato para sa twenty twenty-five. Sa kabila nito, nilinaw ni Garcia sa panayam ng Brigada News F M Manila na mayroon pa ring limitasyon sa mga gagawing pananalita ng mga kumakandidato. Kabilang narito ang posibleng paninirang puri na maaari namang maharap sa kaso.
Kaya lang, siyempre, mm-hmm. yung po mga pagsasalita laban sa isang kandidato ay may mga limitasyon mm-hmm. tulad ng libel o kaya naman cyber libel kung yan na may gagawin sa ating pong social media. Mm-hmm. So yan po yung mga limitasyon na hindi nakakasakit ng uh, puri, karangalan o kaya naman po yung honor.
Samantala, nilinaw ni Garcia ang usapin sa mga naging banta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya sa ngayon ay walang jurisdiksyon ang poll body rito, lalo na't hindi naman si Duterte ang mismong tumatakbo. Ibig sabihin, ipauubaya na nila sa ibang ahensya ang usapin sa kill remarks ni Digong sakali mang may magkaso laban sa kanya. Malalang nagsampa na ng kaso ang C I D G pero sa panig naman ng N B I, naniniwalang retorika lamang ito ng dating Pangulo.
So yan po, walang jurisdiction ng COMELEC. Maaaring ibang ahensya ng pamahalaan mm-hmm. ang may jurisdiction dyan, pero ang COMELEC, lalo na pagka mga supporters ay hindi po namin, wala po kaming mababalik laban po sa kanila.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang B I R naman aminadong umaasa lang sa voluntary declaration ng kita ng social media influencers mula ho sa binayarang content. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na mamonitor ng Bureau of Internal Revenue o B I R kung nagbabayad ng tamang buwis ang social media personalities na kumikita mula sa content sa digital platforms. Ito ang naibunyag sa ikalawang pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara ngayong araw ukol sa issue ng fake news at disinformation. Sinabi ni Attorney Tobias Arcilla na nakabase lamang sila sa voluntary declaration ng social media personalities ng kanilang income na nagmumula sa content. Ang ginagawa niya ng B I R ay random audit investigation, partikular sa mga individual na itinuturing na high risk. Paliwanag ni Arcilla, sumasailalim sa cross-check ang idinedeklara ng vloggers mula sa foreign tax jurisdiction kung saan sila mayroong umiiral na treaties o kasunduan. Aminado rin ang opisyal na sa kasalukuyang tax laws, hindi nila maaaring basta na lamang imbestigahan ang taxpayers. Naniniwala naman si House Deputy Minority Leader France Castro na may mga butas ang batas na dapat tugunan at hindi dapat naghihintay lang ang B I R ng voluntary declaration. Kasunod nito, ipinasusumite ni Acting Chairman Romeo Acop sa B I R ang datos kung ilang social media influencers na ang nasingil ng buwis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagpapatupad naman ng M S R P sa karneng baboy tuloy sa Marso. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Department of Agriculture ang minimum sales reference price sa mga pork products sa Marso. Maliban pa yan sa plano ring pagbebenta ng murang karneng baboy sa Pork for All program na kahalintulad ng Rice for All program ng D A. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, sinabi nitong patuloy pa nilang pinag-aaralan ng mga detalye para rito. Anya, ito ay para matulungan ng mga pamilyang apektado ng mataas sa presyo ng karneng baboy. Kasama umano sa planong M S R P ang mga produktong tulad ng kasim at liempo kung saan layunin nitong maibaba ang bawat presyo sa mga pamilihan.
So pinag-aaralan pa yan mabuti kung gagawin yan na mas malawakan mm-hmm. or paano nga yung uh, scheme. So I cannot give any details as of today.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kabrigada, tiniyak ngayon ng Philippine National Police ang kanilang kahandaan para sa kinakasang People Power Anniversary Rally sa February twenty-five. Ayon pa kay P N P Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuaño, magpapakalat ang N C R P O ng walong libong pulis mula sa Regional Mobile Force Battalion at limang pulis uh, district sa Metro Manila upang tiyakin ang seguridad.
Bagamat handa ang kapulisan, sinabi pa ni Tuaño na wala pang kumpirmadong grupo na magsasagawa ng programa sa People Power Monument. Bagamat inanunsyo ng bagong Alyansang Makabayan ang kanilang pagsasagawa ng protesta sa People Power Anniversary, layunin din nilang ipanawagan ang pagpapatuloy ng impeachment conviction kay Vice President Sara Duterte at pagkaisahin ang oposisyon laban sa umano'y lumalalang kahirapan, korupsyon at kawalan ng pananagutan sa ilalim ng administrasyong Marcos.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
D S W D inilunsad ang Digital One-Stop Shop o HELPS para sa regulatory services ng ahensya. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng anibersaryo ng Department of Social Welfare and Development ngayong araw, inilunsad ng ahensya ang isang digital platform upang gawing mas mabilis at episyente ang pagproseso ng mga lisensya at permit para sa mga organisasyong nagbibigay ng serbisyong panlipunan. Ayon kay Assistant Secretary at D S W D spokesperson Irene Dumlao, tatawagin itong Harmonized Electronic License and Permit System o ang HELPS na may tagline na Do Not Fall in Line, Go Online. Isa itong online platform na magsisilbing one-stop shop para sa lahat ng regulatory services ng D S W D. Sa halip na pisikal na magtungo sa mga opisina ng ahensya, maaari nang isumite ang mga aplikasyon gamit ang computer o mobile device basta may internet access. Layunin ng HELPS na mapabilis ang proseso ng pagkuha ng registration, licensing at accreditation para sa Social Welfare and Development Agencies o SWADA, People Organization at Civil Society Organizations, batay na rin sa minamandato ng Republic Act four three seven three four. Ipinunto pa ni Dumlao na ang dating proseso na karaniwang umaabot ng tatlo hanggang anim na buwan ay mababawasan dahil sa digitalization ng sistema. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng gobyerno upang gawing mas efficient at accessible ang mga pampublikong serbisyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, dumalo at nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa ikadalawamput dalawang anibersaryo ng Kabalikat at Serbisyong Tunay noong araw ng Linggo. Ayon pa kay Go, buong suporta siya sa misyon ng organisasyon na magserbisyo at nagmamalasakit sa mga nangangailangan Pilipino. Katulad ng layunin ng Kabalikat sa Serbisyong Tunay, nagsisilbing prioridad ng senador ang magbigay ng tulong at isulong ang kapakanan ng bawat isa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang papaya ay mayaman sa vitamin C, folate at fiber na mahalaga sa kalusugan ng mga buntis. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng ating immune system, pag-iwas sa anemia at pagpapabuti ng digestion. Gayunpaman, ang hilaw na papaya ay may mataas sa latex content, kaya't mainam na kumain ng hinog na papaya lamang sa panahon ng pagbubuntis. Isa yang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa Bocogan Bay National High School sa Lagonoy, Camarines Sur, bagamat kulang sa pasilidad, patuloy hong nagsusumikap ang mga estudyante upang matupad ang kanilang mga pangarap. Kamakailan ho, mga kabrigada, nakatanggap ho sila ng maagang pamasko mula ho sa Brigada News F M Naga at One Tahanan na nagbigay ho ng mga school supplies at iba pang mahalagang pangangailangan. Ayon pa kay Barangay Kagawad Fremel Pado, malaking tulong ho ang pagbisita ng media upang mapansin at matutukan ang mga pangangailangan ng nasabing paaralan. Isa sa mga estudyanteng nakatanggap ho ng tulong ay si Kim Asley Barotillo, isang grade nine student na pangarap ho ang maging guro at maglingkod sa kanyang bayan. Bukod pa ho sa suporta mula ho sa media, tinutulungan din ng lokal na pamahalaan ang nabanggit po nating paaralan. Sa katunayan, may panukalang batas sa Kongreso upang gawing autonomous ang Bocogan Bay National High School mula sa Himanag National High School. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.